Ah, ganda ng gate ano. Nilatag na oh. Ano yan? Ha? Unang banton, mangagat. Apat, apat agad. Lalaki ano?
Ano yung bote?
Doon na tayo, ulit tayo sa labas na.
Unang banton nila, mangagat, ang lalaki. Apat kagad eh. <laughs>
Ay, nakadali na ng apat.
Jackpot. Oh. Ayan, di nakasama. Hindi pa nagkasting. Ako sisilid.
At ibibitin natin din ng bayain na eh.
Dali ng apat na mga agat, unang pandaw, di nakasakay. Di muna tayo sa...
Ay, hinayang pa sa video sa hindi daw nakasakay.
<laughs> Di tayo sa una.
Sa kabila, sa ganito, may tao sa akin.
Isa. Dalawa. Ba, ito malaki-laki oh. Kulang-kulang isang kilo. Ano kaya ito? May isang kilo. Kulang-kulang.
Isang kilo isa. Ano ano isa.
Tatlo. Tapos ito pa oh. Pang-apat.
Pare kawayan, baka tumama sa todo.
Apat. Tapos may sapsap. Pamain. Unang bato nila oh. <laughs> At
Alin?
baka mamiskor. Tatay, palagay nga dyan eh, sa taas.
Yan sa may ko ng ah, nakaribayain dito.
Pwede ba dito sa mapa? Dito bubol, tatay. Ha? Para di magalaw.
Hindi na yun makakaalis diyan. Pasok naman na. Dito.
Tali tayo mga igan.
Bakit ito di ka camera?
May maliliit dito. Ako lang kung marami na to. Mamaya, wala pa. Maliliit eh, mga ganito eh.
Maipiling mo na ako.
Hindi, wala pa. Maliliit eh. Wala pa kasamahan eh. Tiyan mo, baka meron sa loob ah.
May maliliit na daw dito.
Baka may kasamahan niyo sa ilalim. Maliliit pa eh, walang sumabay na malalaki.
Nakalabas na lang ng laki.
Wala na daan sa harapan mo. Galing laan niya sa tabi ko, Dagi. Kaya sa harapan mo na daan yan. Mamaybay dyan sa tabi. Oh. Diyan ka lang sa loob tumingin.
Banto na sila. May nakitang malaki yata. Ano isda yan? Banak.
Eh, may nakatusok na naman meter sa ilalim mo.
Oh, ay, ano na naman oh.
Yun na naman, baka ay napunta sa ano ay.
Ay pala, nagmanga nagpipilit makalampas ano?
Baba natin yan.
Ah, banak. Ang lakas naman nun. Ah, ba. Ayan ang mga banak. Mababa na doon, oh, tatlampas na yun.
Gawang-gawa.
But.
Yan na lang, meron kayo.
Oo, ah. Bangus pala to, bangus.
Bangus.
Oo.
Bangus, banak.
Bangus yan. Ayan, ayan, ayan. Papalag na, nagpapalag na. Ay, bangus nga, oh.
Hila pare, hila. Sa may lambat na pare.
Ayan na, nilalambat na. Ayan, buong paglalambat.
Ito naman ang mga banton. Dahil nakasampung ko.
Mamaya ko yung mailubog.
Kaya dumaan dito yung malalaki isda, yari, jackpot. Yung, mga, yung mga nag, ano dyan sa ilaya, no?
Mga pahap.
Hmm.
Gagawin nga yun.
Ah, may lumot. Lambat. Ah. Patay, bumigay. Paano ko doon?
Na.
Sige, babatakan natin doon ay.
Ay pare, kuhan mo nga yun, kawayan pare.
Mamaya muna, pasuyo na muna, Nay.
Mailubog.
Dito na kayo sa labas.
Pasuyo muna ng panlubog.
Okay, pangalawang banton, banak, ah, bangus. Pangalawang banton ay bangus ang laman.
Yan pala, makakuha na eh.
Ano, ano?
Natatanggal, ano.
Wow, suabe. Unang banton, mangagat, ikalawa, ban, bangus.
Ah, lima, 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 kuya Lulit, ang bilang.
Patay kagad ang bangus, ano? Patay na ba?
Hmm.
Bisang buhay pala na yun.
Ang tambong pare.
Sayang mga media ron, lalapad. Nasa ilalim ng lambat na huhuli.
Okay.
<clears throat>
Labog. Yung tambong. Kesa. Yung sabi ko mo lubog.
Labo na.
Ayan, sarado na.
Rami.
Ah, dami alagas eh. Ay, alagas eh, parang dami.
Ito nga. Tayo kita niyan.
Maliliit pa lang ano. May malapad na rin.
Ah, dami yun. Ito dami. May mga danak pati.
Wala na, lusot yung mga banak, ang liliit ay.
Eh, yung nilisod pa ganun.
An Abot na ba yan?
Oo.
Aba, may malapad din naman pala eh.
Marami yan, marami yan kita. Mas pabarko niyo, wala, sigurado.
Mamaya pa, nagbababaan na yan ano. Ayan oh, puno. Ang lalapad pala eh oh. Kala ko maliliit. <laughs>
Nasabi ko sira.
Dahil pati banak.
Malalapad pala.
Ano? Ano yan, ato yan, yung tabi. Yung parang ikaw. Ah, ba?
Ah, ganda nag-iikutan oh. Lalapad na oh.
Yan, pare Charlie.
Hindi si Ma'am parang lambat ay. Kaya pare ko. Hindi na sa.
Ganda na, ganda na tanawin oh. Na, naikot ang mga isda oh.
Ah, ano?
Okay.
Ba, ang dami pala na yan oh.
Ang dami pala doon. Akulo.
<laughs> Ang dami oh. <laughs> Akala ko yung kakount maliliit, malalaki pala.
Ang dami yung pala, basta quality.
Jackpot. <laughs>
Oh, ang dami na to. Oh. Oh. Oh, ano yun? Oh.
Ah, sala, sala.
Ano?
Oh, puta, dahil mo sa balay-balay ah.
<laughs>
Ano ito? Ay, dala mo nga, ikaw.
Akala ko maliliit. <laughs> Lalaki pala.
Alam pati ang hindi ba na?
At pati maliliit.
Salagbat ba yan yung maliliit na yun? Akala ko banak. Quality.
Ba, muna ka agad eh, madala.
<laughs> Tatlong banton.
Ba, ito na may...
Baldal lambat, puro ano ay. Ay, bilad.
Puro lumot.
Hawak na lang.
Ah, lalapad pala yun.
Ano sumagwan?
<laughs> Lalapad pala na yun.
Sa'yo mo, Kirby, maliliit.
Akala ko maliliit ay.
Sunog tayo pati. Sa bahay di lalim ang kay Lori.
Oo. Dami nga eh.
Dito na kayo mag-ano eh. Oh.
Ayan na, ayos na dito sa singit.
Kapit, kapit sa lambat eh. Ano ka?
May kahoy eh. Oh. Quality oh. Puno. Lalapad.
Ano ito pare? Ang bilalit mo na eh.
Aba. Aba oh. Mamaya, konti lang. Dala tita.
At baka makakalingat.
<laughs> Puno na oh. Malaway pa yung dami oh.
Hawak, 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 hawak. Parang yun.
Balik tayo sa taas.
Oo, oh, oo.
Dami. Sa lambaw is waving.
Hindi pala naman banak eh, sa lagpas.
Tatlong pan daw. Ito na nakita yun. Bilis naman na yun. Ano kaya yun? Laki na yun. Malaki yun. Ayan oh. Ay, hindi. Ay, may laman, may laman. Ayun, meron pa. Nabot. Laki nakita ko. Ewan ko lang. Tumakungan. Gitang.
Eh, mabay na.
Ay pala, isang malaki nakita ko yun. Ah. Bilis. Bilis naman, uy. Ang bibilis. Ay, saglit lang na nakita ko nandun na kagad ayo. Ano, ano lang nakita ko yung parang may lumangoy lang na mabilis. <coughs> Meron. Oh.
Eh, bara na.
Ah, double banto no.
Doon ulit. Doon na ulit, malakas ang sinig. Doon sa unahan, ano higit.
Doon sa daunahan daw. Nagbababa na. Ano kaya? May pumasok. Basta sila nagpapasukan. Aba, ayos ah. Malalapad nga ano. Padalawa na. Padalawang banton. Taga-video na lang ang inyong Lodi. Ah, tingnan na sa tubig oh. Lala, mas malalapad to.
Okay.
Hindi mabay.
Ayan na. Malalapad.
Bawi naman.
Ewan ko lang kung kanino dito sa tubig. Kanino ng camera. Padalawa oh. Yun.
Tira, pare.
Lalapad ano. <laughs> Lapad. Mapasama man laang. <laughs> Lapad oh. Lapad sa palad. Ano pa na?
Maganda ang sukat.
Ilagay na. Lapad oh. Maliliit lang tingin ko si taas eh. Ang lalaki pala na yan. Ano. Ay, malaki mo.
Baka naman pasapa ako.
Kakaunti pa.
Sampa na ikaw, Kogi.
Kakaunti pa. Kikis. Kikis sa kilo pa. Takpan na naman ito eh. Hmm.
Bibitawin na.
Galit dito. Wow. Opo, opo. Ay, ina.
Ikatin mo. Ano, may nga mo.
<clears throat>
Maano yung malaki.
Ah, ba, malapad nga oh. Aba, sumakit ka na. Pat. Saan ba tayo?
Doon na kayo.
Dito sa dati. Ay, ito yung bayan ay.
Ito, mamaya na ito.
Tara.
Ito na lang din.
Bahay ko lang. Bahay kay Boring.
Hindi, papasok yan.
Ay, balay ng lambat, tutunan na. Pare Telo, tutunan mo lang sa ulian. Saka sila ito.
Pato.
O, ba't ba't
Doon daw, banton.
Tumigil pati sila.
Tutunan na lang, pare Telo, kay likuran.
Dalawang banton. Ito na naman.
Kaya tutunan yan.
Ano yan?
Babay na, babay na.
Sabi ba? Mga hindi. Pasukin mo sa lambat. Kailangan lalim.
Hindi muna tayo dito. Yan lang sa gilid ng
Ay, pare, sa ulian mo.
Ba. Ba, ba.
Doon tayo sa parking kalahati.
Tunan muna natin ito ng taas pa eh.
O, dami pala niyan.
Kaya nga.
Wala ko sabi ko.
Ano yan?
Sige, kabugin na.
Malaki.
Aba.
Ganda nga ka rin, pag inuuga yung pati, hindi na may naga. Yung gulay.
Dami pa kami.
Ano, anong may imported naman ako media ka?
Ay, Kirby, pa mo kay Garit, lalim mo, alit ka rin.
Oo. Oo, oh, nakita ko.
Sige, ila pa, ila pa, ila pa.
Yun.
Ayos na kayo.
Ano ko muna mo?
Jegols.
Ano ko muna sa ako?
Oh.
Ito na lang yan. Okay.
Oh. Wah. Kumi ako.
Pamain niyo ng ito.
Dapat pa. Okay, uwi na. Okay, tawid mo na muna. Kukunin ko tricycle. Saan ba kayo pupundo? Oo.
Hindi tricycle, ang dala mo.
Bakit may pumasok pa? Pasok ba ito rin? Kakaunti. Aba. Kakaunti. Aba, hindi parang may taas. Sakay ko na to, mamaya na. Mapupunit! <laughs> Dami. Jegols. Ba't na? Ito pa, meron pa sa sako. Uwi na, buo. Tak na, tak, tak, tak na. Jegols.
Sinisilip kay
Jegols. Jegols. Kitang. Bangus. Pipit mo na ito. Picture ko muna. Picture ko muna. Lapit-lapit muna.
Ilagay mo na, lapit mo muna. Kanina lang dyan, si Bata.